Magandang araw sa inyong lahat at maligayang pag-aaral sa Filipino. Sa video ito ay tatalakayin natin ang pagkakaiba ng katotohanan, hinuha, opinyon at interpretasyon. Sa pag-aaral na ito o sa videong ito, inaasahan na makilala at matukoy ang pagkakaiba ng katotohanan, hinuha, opinyon at personal na interpretasyon. Simulan natin sa katotohanan. Ang mga pahayag na katotohanan ay may konkretong ebidensya, may mga pangyayaring umiiral o nangyari na may batayan at tiyak. Halimbawa mga pangungusap. Una, ayon sa World Health Organization, mas mababa ang tiyansang mahawaan ng COVID nineteen ang mga taong nakasuot ng face mask, naka-face shield, at sumusunod sa social distancing. So ito ay isang halimbawa ng pahayag o pangungusap na katotohanan sapagkat mayroong batayan, may ebidensya. Ito o, ayon sa World Health Organization. Sumunod na halimbawang pangungusap, ang Pangulo ng Pilipinas
Ay si President Bongbong Marcos.
hindi ito gumamit ng hudyat na salita o mga pariralang nagpapahayag ng katotohanan, pero ito ay mapatutunayang totoo at tanggap ng lahat na totoo, kaya ito ay isang halimbawa rin ng katotohanan. Sumunod ay ang hinuha. Ang hinuha ay pahayag na inaakalang mangyari batay sa isang sitwasyon o kondisyon. In short, ito ay isang hula o palagay na walang kasiguraduhan at di tiyak ang isang pangyayari. Kaya gumagamit ito ng mga salitang siguro, baka, tila at iba pa. Halimbawang mga pangungusap. Una, sa tingin ko'y uunlad ang bansa kung sakaling matapos na ang pandemya. Yun yung inaakala niyang mangyari. Sa tingin niya, uulad, uunlad ang bansa. So sa tingin ko'y ay ginagamit sa pagpapahayag ng hinuha. So sumunod, maaaring manalo o matalo siya sa nilahukang patimpalak. So inaakalang mangyari, maaaring manalo o maaaring matalo, okay? Sumunod ay ang opinyon. Ang opinyon ay kuro-kuro o palagay batay sa pananaw ng isang tao. O ito yung mga impormasyon na batay sa saloobin at damdamin ng tao. Kaya ito'y gumagamit ng mga hudyat na salita o ng mga pariralang kung ako ang tatanungin, sa aking palagay, sa aking pananaw at iba pa. Halimbawa mga pangungusap, para sa akin, o diba sa sarili niyang opinyon, para sa akin, mas pipiliin kong magtanim ng mga gulay sa aming garahe sa halip na gawin lamang itong bakanteng lugar. So ito ay gumamit ng, ng hudyat na salita o pariralang para sa akin at nagpapahayag ng kanyang sariling saloobin, paniniwala or prinsipyo, iyon ay isang opinyon. Sumunod na pangungusap pa, kung ako ang tatanungin, mas maganda ang kulay berde kaysa asul. So ito ay sarili niyang pananaw, sarili niyang saloobin or paniniwala, okay? So ito ay isang halimbawa ng opinyon. At bilang huli, yung personal na interpretasyon. Ito naman ay batay sa sariling kaisipan o pananaw lamang, yung sarili mong pagkakaintindi o pagtingin o yung pagbibigay, pagpapakahulugan sa issue o opinyon. Halimbawa, Marahil ang mga nangyayari ngayon sa buong mundo ay senyales na dapat ay magbago at magpakabuti na ang mga tao. So ipinapahayag niya yung kanyang pagkakaintindi, ang kanyang kaisipan tungkol sa nagaganap at yun nga yung tinutukoy ay yung pandemya. Bakit ba ito nangyayari? Pinapahayag niya ang kanyang personal na interpretasyon, ang kanyang sariling kaisipan o pagkakaintindi o pagpapakahulugan sa isang issue. Okay? Sumunod na halimbawa ay yung pagbibigay natin ng sarili nating interpretasyon dun sa mga akdang pampanitikang nabasa natin tulad halimbawa maikling kwento, nobela, tula. So yun, halimbawa yun ang personal na interpretasyon. Ang may akda ay hindi nag-aangkin ng pagmamay-ari sa mga dokumento, larawan at iba pang mga materyales na ginamit sa araling ito. Mananatili itong pag-aari ng mga orihinal na tagalikha. Ang nasabing mga materyales ay ginamit para sa layuning pang-edukasyon. Maraming salamat!